Confirm! Buhay pa ang megalodon na pinaniniwalaang naglaho 2.5 million years ago pa. At nasa karagatan lang pala natin nakahanap ng tirahan ang nasabing kahiganting nilalang na ito.
The Mariana Trench is the deepest, darkest place on Earth, and part of the Izu-Bonin Mariana subduction system, and forms the boundary between two massive tectonic plates. The ancient Pacific Plate is slowly sliding under, or is being subducted under the smaller Philippine Sea Plate, which is forced to sink due to high gravitational energy into the mantle.
Sa channel ko na ito, libre ang matuto. Kaya isang click ng like naman dyan. Subscribe kung gusto mo akong subaybayan at lagi kang updated sa aking mga bagong release na videos. At join button naman kung gusto mo akong suportahan sa paggawa ng mga videos na katulad nito. Mahalaga din sa akin ang ideas nyo, kaya libre kayong mag-comment sa ibaba ng aking mga videos. Bad criticisms or good comments ay okay lang sa akin yan. Ang mahalaga ay naipahayag nyo ang mga opinion nyo. Noong taong 1999, bumalik na naman ang mga modernong scientists at oceanographers mula sa iba't ibang bansa para kumuha ng mga samples o materyales na magmula sa ating mga karagatan. At laking gulat nila. Gamit-gamit ang high-tech carbon dating technology, napatunayan nila na ang lupa o seafloor o surface ng Pacific Ocean ay 170 million years na palang nag-exist. Panahon pa ng dinosaurs, andito na ang kalupaan nating ito. Kumusta naman ang sinasabi nilang 3,000 o 6,000 years old pa lamang ang ating mundo? Watch this video proof. <laughs> Confirm! Buhay pa ang megalodon na pinaniniwalaang naglaho 2.5 million years ago pa. At nasa karagatan lang pala natin nakahanap ng tirahan ang nasabing kahiganting nilalang na ito. Ang tinaguriang The Great Fish who saves the life of Prophet Jonah noong siya'y itinapon ng kanyang mga kasamahan sa barko sa gitna ng maalon na karagatan. Ang kwentong ito ay totoo palang nangyari noong unang panahon, noong ang mga hayop ay nauutusan pa ng mga nilalang na hindi katulad sa atin.
Itong si Propeta Jonah ay mayroong di matitinag na paniniwala sa kanyang Diyos. Ngunit nung siya ay inatasang pumunta sa isang lugar na tinatawag na Nineveh o Iraq, siya'y natakot at tumakas lulan sa isang barko sa pag-aakalang siya'y hindi matutunton ng kanyang pinaniniwalaang Diyos. Hinambalos ng hinambalos ng malalaking alon ang kanilang bangkang sinasakyan hanggang siya'y nag-request na lang na ibaba na lang siya sapagkat siya lang ang pakay ng Diyos. Kaya ayaw tigilan ng hampas ng malalaking alon ang sinasakyan nila. At nung siya'y itinapon na nga sa napakalalim na karagatan, iniligtas nga daw siya di umano sa napakalaking isda na ito, na tila baga alaga ng Diyos niya na inihanda upang iligtas ang nasabing propeta. At alam niyo ba kung saan nakatira ang maalamat na isda na ito? Nasa atin pong karagatan nakatira ang maalamat na isda na ito. Dahil sa sobrang lalim ng ating mga karagatan, walang bagong henerasyon ang nagtangkang sisirin at galugarin ito simula ng 16th century. Dahil sa sobrang delikado, at ang sabi pa nga ng isang dayuhang ekspertong mandaragat,
Dive to the bottom of the ocean, you have to face the fact that there are 100 horrible ways to die.
nakakamatay ang pangahas ng pagpunta rito kapag wala kang tamang gamit at sasakyan pang ilalim dagat. Dahil sa tindi ng pressure ng tubig dito, liliit ka at mauubusan ka ng oxygen at ito ang magiging mitsa ng pagkaubos ng hininga mo.
Dive to the bottom of the ocean, you have to face the fact that there are 100 horrible ways to die.
Kaya naman naglunsad ng palihim na pag-aaral ang mga dayuhang mananakop sa ating mga karagatan at inalam nila kung ano ang misteryong bumabalot sa madilim at walang hanggang kalalim-laliman na lugar na ito.
Philippine history did not start with the Spanish colonization. Our colonizers tell us that the archipelago, which they later named the Philippines, had been colonized many times before. Prehistoric Philippines was very, very, very rich. The illustrated Boxer Codex from the late 16th century informs us of the peoples of the Philippine archipelago from pre-Hispanic times. It inspires more questions than answers. Why did the ancient indigenous Filipinos, laden with gold, appear wealthier than even the Chinese?
16th century o year 1521, ganap nang nasakop ng Espanya ang ating mga kalupaan at mga isla sa utos ng kanilang mastermind na mananakop na bansang Britanya. At doon nila unti-unting binago ang mga pangalan ng ating mga isla alinsunod sa mga pangalan nila. Kaya naman noong taong 1872, ayon sa version ng history na nagawan pa nila ng video at dokumentado, nag-umpisa nang naglayag ang barko ng kanilang mga ekspertong pandaragat papuntang Dagat Pasipiko. Taong 1875, bumalik ang mga dayuhang mandaragat na ito para tuklasin kung gaano nga ba kalalim ang ating mga karagatan dito. At nagulat na lang sila nang di nila maarok ang lalim nito at may mga bulubundukin pa ito sa ilalim na tila baga isang paraisong nakakubli sa kalalim-laliman ng Pacific Ocean. At doon nabuo ang pangalang The Challenger Deep sapagkat isang napakalaking challenge ang masilayan ang lugar na ito na tinaguriang The Biblical Abyss. Taong 1876, pagkatapos ng ilang taong pamamalagi nila dito sa ating mga karagatan, bumalik sa England ang mga dayuhang mandaragat na ito, dala-dala ang kanilang mga findings at pagkamangha na na-discover nila sa ating mga karagatan, na tila baga dinala sila sa ibang dimensyon noong nasaksihan nila na may buhay din pala sa kalalim-laliman kahit na hindi na ito inabot ng sinag ng araw. Sapagkat ang paniniwala ng mga sinaunang eksperto noon ay walang mabubuong buhay kapag ang isang lugar ay di na nasisinagan ng araw. After 77 years, pagkatapos nilang na-survey, nagalugad at nasukat ang lalim ng ating mga karagatan, year 1953, taong 1958, bumalik ang mga dayuhang ito sa ating karagatan para alamin kung buhay pa nga ba ang mga nilalang dito na nakita ng mga eksperto nila noong nakaraang 100 taon. Ngunit laking gulat nila na tila nadagdagan pa ang mga iba't ibang klaseng residente rito at patuloy lang ang paglaki. At nalaman nila kaya pala lumalaki ng lumalaki ang mga nilalang rito dahil sa hindi sila naiistorbo gaano. At kung may pagtatapos at paghuhukom ang magaganap sa kalupaan ay hindi sila gaanong apektado. Mayaman sa oxygen ang lugar na ito at halos walang radiation kaya patuloy lang ang paglaki ng lahi nila hanggang sila ay maging gahigante.
Taong 1960, bumalik na naman ang mga dayuhang ito sakay-sakay sa kanilang makabagong naimbentong sasakyang pangilalim dagat. At lalo silang namangha sapagkat nag-evolve na ang mga nilalang rito. Sa sobrang lalim at dilim ng lugar na ito, ang mga nilalang rito ay may mga built-in ilaw na sa kanilang mga katawan. Sa sobrang pagkamangha ng mga eksperto at siyentipikong mga dayuhan, hinahalintulad nila ito sa isang Pandora's Box.
And here we go.
2012, isang batikang Hollywood director na si James Cameron ang nagplano at gumawa ng sarili niyang sasakyan papuntang Biblical Abyss o Challenger Deep kung tawagin nila ngayon. At doon na isiwalat at nasilayan ng buong mundo ang mga misteryoso at kamangha-manghang mga nilalang na ito, na tila baga nasa iba kang mundo kapag ikaw ay nagawi rito. At doon nabuo ang mga worldwide blockbuster movies niya na Avatar at Pandora's Box. See, ang daming mga Hollywood movies na nasa teritoryo lang natin pala ginawa pero hindi natin alam at naging market patuloy nila tayo. Nitong huli lang, taong 2019, isang international oceanographer na si Victor Vescovo ang muling gumalugad sa ating mga karagatan. Pero sa pagkakataong ito kasama na ang ating mga lokal na scientists at oceanographers upang ma-update at pag-aralan muli kung ano na nga ba ang development sa walang hanggang kalalim-laliman ng ating karagatan. Ngunit hindi ito gaanong na-highlight ang balitang ito sa ating mga mainstream media. Alam niyo ba kung ano ang na-highlight imbis na ang makasaysayang pagpunta nila sa mysterious abyss na ito na nasa ating karagatan lang pala? Ang na-highlight ay ang basurang nakita nila sa kalalim-laliman ng ating Pacific Ocean. Hindi lang sila mega fake news makers, nega pa. Ayun, taob ang records ng ating mga oceanographer at scientist. Ipapaano ba naman basura yung pinapaviral nila? Imbis na sana ang mga mahihiwagang nilalang na lang sana ang ipinakita sa kamera. Para masilayan naman lang sana ng mga Filipino sapagkat dito lamang sa ating karagatan ito nakikita. E yung basura pa ang napagtripang pinaviral nila na itinanim lang din daw naman pala nila. Lingwahe. Sistema ng panulat natin ay binura at pinalitan ng version nila. Ang tunay na history natin, sinira, sinunog at pinalitan din ng version nila. At hindi pa sila naging masaya. Inalila at inalipin pa nila ang ating mga ninuno noon at ito'y ating di sinasadyang namana. Puro paghihirap at paghihinagpis na lang ang palaging umaalingawngaw sa alaala ng ating mga ninuno noon noong sila'y nabubuhay pa.
Mga kalupaan at teritoryo natin ay kanilang hinarbat at inangkin at nagawa pang ipamana sa mga sumusunod nilang henerasyon. Tayo, ano ang naipamana sa atin ng ating mga ninuno ng dahil sa kasakiman ng iba't ibang lahi na sumakop sa atin? I-comment nyo ang sagot nyo sa ibaba ng aking video na ito. Ang akin po lamang ay bakit hindi nag-invest sa mga sopistikadang teknolohiya, sasakyan at kagamitang pandagat ang ating gobyerno noon pa? Eh, mayaman tayo noon pa. Hindi naman tayo sasakupin ng mga batikang mananakop na ito kung pipitsugin lamang ang ating mga ninuno at teritoryo noon. 16th century pa lamang ay ginagalugad na ng mga dayuhang piratang mandaragat ang kalalim-laliman ng ating mga karagatan.
So in that spirit, let me offer a toast to the President, Mrs. Marcos, and to the people of the Philippines, and to the mutual respect, the dedication to peace and security in the world, and the shared values which unite us.
Palipad. At umokay na sana tayo noong si Marcos Sr. pa ang ating presidente. May submarine at may mga missile na tayo panlaban sana sa mga pirata. Inagpa-brainwash na naman tayo sa mainstream media na pag-aari ng mga dayuhan. Bagsak na naman ang ating ekonomiya. Hanggang kailan tayo magiging ganito? Puro paghihirap na lang ang naipapamana natin sa ating mga sumusunod na henerasyon. Samantalang ang mga dayuhang mananakop, mga teritoryong hinarbat nila na galing pa sa ating mga ninuno noon, ay pinapakikinabangan pa rin ng mga kasalukuyang henerasyon nila magpasahanggang ngayon nang hindi natin alam, sapagkat burado na ang mga titulo at katunayan at ito'y naisalin na sa kanilang mga pag-aaring teritoryo at nakapangalan na sa kanila. May laban ka pa ba?